Mga boss idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang naibalitang trade ni Klay Thompson papunta sa Los Angeles Lakers. At ang balitang two games lang naman nga daw po mawawala si Justin Brownlee sa P B A, especially sa Barangay Ginebra. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang naibalitang trade ni Klay Thompson papunta sa Los Angeles Lakers. Ayon nga sa ibinulgar ni Adrian Wojnarowski ng E S P N, hindi pa nga nag-uusap ang kampo ni Klay Thompson at ang Golden State Warriors patungkol sa kanyang magiging contract extension. Kaya dahil nga dyan, ay marami na nga sa kanyang fans ang nangangamba na at baka umalis na talaga ng tuluyan si Thompson sa kanilang team since magtatapos nga po ngayong season ng kanyang kontrata at magiging isa na nga siyang ganap na unrestricted free agent sa darating na off-season. Kaya tanong nga ng marami, bakit nga ba hindi pa binibigyan ng Warriors si Thompson ng contract extension kahit napakalaki na inaambag niya sa kanilang kupunan? Well, alam naman nga po nyo na dahil nga sa pagkakaroon ng Golden State Warriors ng napakaraming players na merong maximum contract, ay kinukulang na rin naman nga sila ngayon sa kanilang cap space. Kaya hirap ang kanilang team na bigyan ito ng contract extension. At kasabay nga niyan ay may lumabas rin naman nga na balita na marami rin naman ngang teams ang pwedeng kumuha kay Thompson. At isa na nga dyan ay ang Los Angeles Lakers na isa rin naman nga sa mga naibalitang kupunan na gusto nitong sunod na paglaruan. At ayon nga sa kalalabas pa lang na balita, maaari nga daw pong makuha ng Lakers si Klay Thompson sa loob ng free agency market o di kaya sa isang trade kung saan posible nga daw nilang i-offer sa Warriors sina Rui Hachimura, Austin Reaves, Jared Vanderbilt at dalawang future first round pick. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang two games lang nga daw pong mawawala si Justin Brownlee sa P B A, especially sa Barangay Ginebra. Kagaya nga ng naibalita noong nakaraang araw, hinihintay pa rin nga daw po ng Barangay Ginebra ang pagbabalik ni Justin Brownlee sa kanilang kupunan since hindi rin naman nga ganong kahigpit ang P B A sa ilang mga pinagbabawal na gamot kung ginagamit nila pagdating sa medisina. Ayon pa nga sa sinabi ni P B A Commissioner Willie Marcial sa kanyang interview sa media, bagamat man nga hinihintay pa ng liga ang magiging desisyon kay Justin Brownlee, ay kinukonsidera rin naman nga nila na hindi ito suspindihin sa P B A since ang nakuhang substance nga sa katawan ni Brownlee ay ginamit ito sa pagpapagaling lamang ng kanyang natamong injury sa kanyang pangangatawan o sa kanyang medication. Hindi rin naman nga sila masyadong istrikto sa ganitong ginamit ni Brownlee, kaya maaari ngang makapaglaro at makahabol pa ito sa Barangay Ginebra sa lalong madaling panahon. Ayon pa nga dito, tinataya nga daw po na two games lamang hindi makakapaglaro si Justin Brownlee sa P B A, na isang napakagandang balita para sa mga fans, especially ng fans ng Ginebra.